Tagalog?
Filipino?
Filipino?
Hi guys! Welcome to our vlog! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat!
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng sa inang atin ay nagpala.
Di ba, kung pag-uusapan natin ang wika ay bahagi na rito ang Tagalog, Filipino at Pilipino.
Tumpak! For today's video, ating alamin ang pinagkaiba ng Filipino, Pilipino at Tagalog. Sigurado, marami sa atin ang nalilito sa tatlong salita na kumakatawan sa ating lahi.
Pilipino sa Pilipinas? Teka, di ba dapat Filipino sa Pilipinas? Para mas gumulo yata.
Tagalog ang naging basihan ng wikang pambansa na Filipino na minsan namang tinawag na Pilipino. O baka iniisip nyo, di ba Tagalog naman lahat yon? Bakit hindi na lang tawagin na Tagalog?
Di ba? Nakakalito? Tara! Ating alamin ang pagkakaiba ng Pilipino, Filipino at Tagalog.
Tara!
Pupunta tayo sa Bohol Island State University Candijay Campus
upang magtanong sa mga estudyante kung alam ba nila ang pagkakaiba ng Tagalog,
Filipino at Pilipino. Let's go!
Guys, nandito na kami sa Bohol Island State University, Candijay Campus. Maghahanap kami ng aming i-interviewin.
Uy, may nakita kami mag-aaral. Tara, interviewin natin. Ate, may papasagot kami sa inyo. Tapos bibigyan ko kayo ng isang libo. Ano, deal or no deal?
Deal.
May pagkakaiba ba ang Tagalog, Filipino at Pilipino?
Oo.
Ano ang pinagkakaiba ng Filipino, Pilipino at Tagalog?
Filipino ay ano, citizenship. Filipino is kuan kanang dadanhi gapuyo sa Pilipinas, unya ang Tagalog is lengguwahe ng Pilipino.
Thank you!
Kuya, may pasasagot kami sa iyo. Tapos, bibigyan ka namin ng isang libo kung masasagot mo ito. Ano? Deal or no deal?
Deal. <laughs>
Ikaw ba ay Filipino o Pilipino?
Um, I think I am a Filipino. Filipino.
Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino sa Pilipino?
Um, para naho kanang ang Filipino is tawag sa mga tao nga nagpuyo sa Pilipinas, then ang Filipino is the official language of the Philippines.
Okay? Ano ang pagkakaiba sa Pilipino sa Tagalog?
Um, Filipino? Filipino or Pilipino? Ah, okay, so Filipino sa ta- at Tagalog, I think ang Tagalog is um, used only f- uh, in Manila and ang Filipino is used as the official language uh, within the Philippines. Bisan asa sa Philippines mao gamiton.
At dahil dyan, may isang libo ka.
Le.
Thank you.
May, may pag-usapan kami sa inyong katanungan at kapag nasagot niyo ang tanong, bibigyan namin kayo ng isang libo. Ano, deal or no deal? Filipino, Tagalog at Filipino, ano ang pagkakaiba ng tatlong salita?
Ang kaibahan nila ay sa salitang Filipino, magagamit natin siya sa English. So, it is, nag, nag, nag-English ako, it is subject. <laughs> Then, sa salitang, at pwede rin siyang uh, uh, maga, magagamit sa English na Filipino, we, the Filipino. Sa Filipino na word ay uh, tawag sa mga tao na nakatira sa Pilipinas, pero Tagalog lang. Then, ang salitang Tagalog ay isang lengguwahe ng mga Pilipino.
Kaiba ba ang tatlong salita?
Oo.
Ano ang pagkakatulad ng Filipino, Filipino at Tagalog?
Ito ay may pagkakatulad sa tatlong uh, Filipino. Sa Tagalog na Filipino, na ito ay tumutukoy sa nating mga Pilipino na naninirahan dito sa ating bansa, which is dito sa Pilipinas.
Thank you!
O di ba? May nakalap na tayong impormasyon tungkol sa pagkakaiba ng Tagalog, Filipino at Pilipino.
Ang Tagalog ay ang pangunahing wika ng Republika ng Pilipinas na isinasalita. Ito ay isa sa mga dialekto sa Pilipinas kung saan ang pambansang wika ay binabase.
Ang Filipino naman ay asignatura na tinuturo ng aking paaralan.
Samantalang ang mga Pilipino ay ang mga nakatira sa Pilipinas.
Oh, alam niyo na, marami pa tayong malalaman kung magpapakadalubhasa tayo sa ating major.
Dito lamang po magtatapos ang aming video. At kami ang mag-aaral sa B S Ed Filipino one. At yun lamang po, maraming salamat!